Magandang umaga po, Monsignor, sa ating pong lahat, mga kapatid. Isama po natin sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones sa ating banal na pagdiriwang ng misa. Thanksgiving and special intentions of Cancer Warriors Foundation, Sylvia Maralit, Vicky Ilagan Family, Gutierrez and Parilla Family, Rolly and Celia Asibalan Family, Villian San Pedro Family, Vicky Dagami and Family, Cora Swanjel and Family, Penny Biscocho, Manguera Family, Mga Lima ng Yahis Family, Guillermino Family, Rodel and Mali Medinilla and Family, Velasco and Vargas Family, Gilbert and Ken Malelang and Family, Gina, Roel, and Gay Malelang Ribadinera and Family, Engineer and Mrs. Alvin and Ningning Tan and Family, Congressman Lord Alan Velasco, and special intentions of Mangana and Reyes family. For the safety of the doctors, nurses, hospital staff, military, government officials, volunteers, priests, and lay persons all over the world. Birthday blessings for Melinda Ola, Jervin Malelang, Nieves Layag, Leandro Maralit, Arturo Hibara, and Micaela Bernabe. For healing of Dennis Emania, Rosemary Olivar, John Magturo, Father Ted Calao, Maribel Isaac, John San Pedro, Joseph Wilfredo Cebuliano, Monchito Quindosa, Erwin Chua Reyes, Teres V. Rigor, Nena Alcantara, Teofila Quindosa, Idel Saher, and Ensa and Raul Laigo. For the eternal repose of the souls of Lorena and Luciano Gutierrez, Pedro Malabanan Jr., Brother Tindo Maralit FSC,
Ng aming puso, turuan mong mag-alay, Sa bawat pagpupulong, lahat
Ay magkayakan, buksan ang aming isip, sikatan ang liwanag ng kusang matangkilik, tungkuling mabanal. Buksan ang aming palad, sarili maialay. Turuan mo ihanap kami ng bagong malay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Panginoon, kami nagkasala sa iyo. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo.
Kaya naman, Panginoon, ipakita mo na ang pag-ibig mong wagas, kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong ligtas. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Araw na iyon, tumindig si Azarias at dumalangin. Alang-alang sa iyong karangalan, huwag mo kaming itakwil habang panahon. Huwag mong putulin ang iyong tipan sa amin. Muli mo kaming kahabagan, alang-alang kay Abraham na iyong minamahal, kay Isaac na iyong lingkod, at kay Israel na iyong pinabanal. Ipinangako mong pararang mapag-alayan ng mga handog na susunugin, mga hain at kamanyang.
Wala man lamang lugar na mapaghandugan upang kami ay humingi ng awa mo. Ngunit lumalapit kami sa iyo ngayon na bagbag ang puso at nagpapakumbaba. Tanggapin na kami na parang may dalang mga baka, mga guya at libu-libong matatabang tupa na susunugin bilang handog sa iyong harapan. Tanggapin mo ang aming pagsisisi bilang handog upang kami matutong sumunod sa iyo ng buong puso. Walang nagtiwala sa iyo na nabigo. Simula ngayon, buong puso kaming susunod sa iyo. Sasamba at magpupuri sa iyo. Huwag mo kaming biguin. Yamang ikaw ay masaklolohan. Muli mong iparanas sa amin ang iyong kaawa at sa gayoy muling dakilain ang iyong pangalan, Panginoon. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Poon iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin.
Poon iyong gunitain ang pag-ibig mo sa amin.
Ang kalooban mo'y ituro, O Diyos, ituro mo sana sa aba mong lingkod. Ayon sa matuwid, ako ay turuan. Ituro mo poon ang mabuti ang poon at makatarungan. Asalaray, guro at patnubay. Sa mababang loob siya yaong gabay at nagtuturo ng kanyang kalooban.
Poon iyong gunitain ang
pag-ibig mo sa amin.
Lamang sa tinapay,
Panginoon, makailan kong patatawarin ang aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin? Makapito po ba? Sinagot siya ni Jesus, hindi ko sinasabing makapito, kundi 70 ulit pa nito. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Ipinasiya ng isang hari na pagbayarin ang kanyang mga lingkod na may mga utang sa kanya. Unang dinala sa kanya ang isang may utang na 10 milyong piso. Dahil sa siya'y walang ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya, ang kanyang asawa, mga anak, at lahat Bayaran kita. Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, pinabilanggo niya ang kanyang kapwa lingkod hanggang ito'y makabayad. Nang makita ng kanyang mga kapwa lingkod ang nangyari, sila'y labis na nagdamdam. Pumunta sila sa hari at isinumbong ang nangyari. Kaya't ipinatawag siya ng hari. "Ikaw, napakasama mo," sabi niya. Maaaring isipin natin na mahalaga sa ating talinghagang ebanghelyo ngayon ay ang halaga ng salapi na pinautang o inutang. Ang mahalaga dito ay ang mensahe. At ano ang mensaheng ito? Ang lawak ng pagpapatawad ng Diyos sa ating mga tao o makasalanan. Ang lalim at lawak ng kanyang habag at awa ay di masusukat at di mauubos. Kaya nga't kung iisipin natin ang inyong kapatid. Ito sa malimpa sa kailangan ay narito ang tinapay ito, bangis lupa pinagtawaran ng tao, maging tinapay na ng buhay. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating handog ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating
Ama naming lumikha sa Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan <clears throat> sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Minarapat mong ang pagtitiis para sa naghihirap ay maging tagapagpahiwatig ng pasasalamat na aming inihahain ngayon sa iyong hapag. Ang iyong anak na ulirang tagabigay ng pagsasaluhan sa mga nagugutom at mga nauuhaw. Sa pagsunod namin sa giliw mong anak, ang pagkamaawain mo ay aming ginaganap upang ang pag-imbot ay mapawing lahat sa aming pag-uugali at gawaing binabalak. Kaya kaysa ng mga anghel na dinadakila ng lahat ang naparito mong anak na siyang nagmulat sa bulag sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ganun pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig sa ni Francisco naming Santo Papa, ni Marcelino Antonio naming Obispo, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay, na may pag-asang sila ay muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa na mahal na Birhen ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para papahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, ng mga kasalanan ng mundo, sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka.
Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the Holy Sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manalangin tayo. Manalangin namin na ang lahat ng may karamdamang nadulot ng virus na ito ay agaran na sanang gumaling at muling makabalik sa pagpupuri sa inyo. Ganon na rin ang sidhi ng aming panalangin para sa mga taong naglilingkod at gumagampan para sa kapakanan ng iba upang masugpo ang karamdamang ito at mapigilan ang higit pang pagkalat at pananalanta nito. Nagpapasalamat po kami sa bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Sa inyo po namin pinagkakatiwala ang lahat ng mga mahal namin sa buhay. At kami buong kababaang loob na humihingi ng inyo pong patnubay.